Hello guys, magandang araw. Tingnan nyo nga itong si nanay guys. Alam niyo kung nasaan siya guys. Nandito siya sa kapitbahay at ang dala niya guys, tingnan nyo nga, highlights ang dala, pala at balde. <laughs> Mukhang nag enjoy sila doon sa ilalim ng puno habang nag-aantay ng magdadala ng semento guys. Yun lang naman yung ating inaantay kanina pa. At dito nga ako, kasama ko si Yayam guys, syempre. Ako yung bantay sa aming bulinggit. At habang si nanay guys, yun nandoon sa kabila. Tamang kauwi ko nga lang po galing ng opisina guys. Sakto naman at ito dumating yung magbubuhos ng semento guys. Pero hindi pa naman dito sa harap ng bahay namin, doon sa unahan. At ito nga guys, yan na, dumating na. At syempre guys, bago kukuha ay magpapaalam muna kay engineer. Nagbibigay naman din po sila kasi guys, sobra din naman po yan. Kaya pagka yung excess guys, ibinibigay na. Kaya lang guys, ang inyong makikita ay hindi sobra. <laughs> At nakisabay pa nga doon sa pagbuhos sa kalsada. Pero okay lang yan guys. Hindi naman po yan bawal. Kaya ang gagawin nga dyan guys sa excess, talagang binibigay na lang din nila yan sa maraming tao o residente dito malapit. Uwian na nga pala nung mga oras na yan, kaya maraming mga estudyante na dumadaan dyan. Ito po yung kanilang shortcut pauwi doon sa kanila. Mas malapit po kasi unlike kung ikot pa sila doon sa kabila. Yun nga lang, talagang meron po kasing sasakyan na malalaki dito kaya ganyan, hirap silang dumaan. At talaga namang pinipilit pa na dito dumaan guys kasi nga malapit. At yan nga po, tingnan nyo nga po si nanay guys, nandun na siya sa malapit sa blessings at hawak-hawak pa ang pala. Ayan, tingnan nyo nga, oh, nakikisabay pa. Pero guys, pabubuhatin namin dyan is yung nagtatrabaho din dyan sa construction. Abay, talaga naman, syempre naman guys, sobrang bigat niyan para buhatin ni nanay, baka mamaya eh. Kung mapaano eh, talaga namang napakadelikado para buhatin yan. Napakabigat niyan guys. Tamang dito lang po ako sa may gate namin, nagbi-video-video at habang si nanay, eh, siya lang po yung pumunta. Sobrang init nga niyan guys. Ayan guys, paalis na naman at kukuha pa nga po siguro, hindi pa po kasi tapos yung kanilang pagbubuhos. Kaya ganyan. Siguro isang batch pa guys. Ayan, nakikita nyo ba guys? 'Di ba maraming mga residente rin na kumukuha. Pero yung malapit lang syempre dito. Mabigat naman yan kung bubuhatin at dadalhin pa sa malayo. Mas maganda sana guys, yung harap lang sana ng bahay mo para hindi ka mahirapan sa pagbubuhat-buhat. Yan nga po, tingnan nyo nga po, oh. Ang daming nagtatambay doon. Pero yun nga lang, yung bato niya kasi guys, marami pa. Kaya ano lang talaga siya guys, pwede siya sa labas. Sa labas lang, yung pwede lakad-lakaran, yung hindi ka mapuputikan pagka umulan. Tapos na nga po pala sila dito magbuhos. Siguro guys, eh, bukas na naman ulit yan sila pabalik para sa paglalagay ulit ng mga bakal kasi hindi pa tapos yung pagsisemento nila. At yan nga guys, tamang linis-linis na lang sila ng kanilang mga ginamit. Kasi nga po, di ba, kailangan ilinisin para hindi tumigas sa pala at para pag kinabukasan na gusto mong gamitin ulit is magaan, magaan na siya guys at masarap gamitin pagka malinis. Kaya ganun. At ito nga po guys, papakita ko sa inyo yung aming mga nakuhang semento kung saan namin nilagay. Wala nga po pala kaming pang kutsara dyan guys kasi nawala yung aming kutsara. So tiis-tiis na lang muna kami dito guys sa tsinelas ba yung gamit ni nanay? Basta yan na guys. <laughs> Kinamay niya na lang para pumantay. At medyo sabi ko nga, malalaki yung bato. Kaya kailangan ipili-piliin mo siya at ilagay mo muna sa gilid yung mga malalaking bato. Dito po kasi kami nagsasampay ng mga basahan sa likod. Kaya pagka lumalabas kami, sumasama sa paa namin yung dumi. So ayan guys, hanggang dyan lang muna ang aming video. Huwag lang kayo magsasawang manood. Kita-kits ulit!